So ayan mga kapapi, ah, ito yung ginagawa namin kapag nagsusort ay nagkikilo kami ng mga alambre. So nabibili kasi namin yan isang roll. So hindi ka naman makakabili ng wholesaling ng naka per kilo na. So bibili mo talaga yung naka-roll na twenty-two kilos. So yung twenty-two kilos, so gagawa kami dyan ng mga sampung kilong tigi isang kilo. Tapos, ah, the rest ng twelve kilos na matitira gagawin namin one fourth. Ang matagal dyan yung tigwa one fourth kasi mas maliliit yung weight na ano, ah, ginagawa namin as compared to per kilo. So yan, tinatyaga namin yan. Wala pa kasi kaming mga tao, mga pahinante. Usually, ang gumagawa niyan talaga sa typical na hardware eh mga pahinante. Pag walang deliver, yan ang gagawin ng mga tao. Eh since wala kaming tao, kami na lang muna kasi hindi naman talaga tuloy-tuloy pa yung dagsa ng customer sa amin. So pag walang ginagawa, di magano ng ano, ng alambre. Pag natapos naman yan, yung semento naman, nagkikilo-kilo din kami ng mga semento. Kasi minsan, ah, yung mga customer eh may mga ano lang, ah, patsi-patsing gawa lang, mga kailangan lang iretoke. So may mga per kilo dapat kayong available sa tindahan mo. So ganyan kapag ano, ah, nagkikilo-kilo kami ng mga ano item, tsatsagain talaga namin yung mga yan kasi hindi mo naman yan maiaano sa supplier mo na mag-request ka na na per kilo na yung gagawin kasi dagdag ng ano sa kanila yan. Not unless babayaran mo yung, ah, tatrabahuhin nila. Pero kung instead magbabayad ka pa, kung kaya mo naman gawin at wala naman masyadong customer kagaya niyan, ah, di paunti-untiin mo lang. Hindi naman minu-minuto, oras-oras may customer. Minsan isang oras wala kang customer. O, di sa isang oras na yun, ilan na yung magagawa mong alambre dyan. Tsatsagain lang talaga sa negosyo kasi pag hindi ka matyaga, mainipin ka, tamad ka, hindi ka marunong dumiskarte, ay wala, wala kang patutunguhan. So sa pagninegosyo dapat ano, alam mo yung mga basic. Hindi yung nagnegosyo ka lang ng may puhunan ka. Kailangan marunong ka din talaga. May puhunan ka nga, hindi, hindi ka naman marunong, tamad ka, hindi ka guma- gumagawa ng mga pangsimpleng bagay. Paano mo, mo mapapalago yung negosyo mo? So kami mag-asawa, yan, minsan ako ang gagawa, minsan siya ang gagawa. Pag wala siyang magawa, magkikilo-kilo yan. Pero sa aming dalawa kasi, ako yung nagkikilo-kilo ng alambre. Tapos yung wife ko, siya naman yung sa mga semento. Kasi tinitimbang lang naman yun, tapos itatakal. Itong alambre kasi medyo mahirap dahil baka magbuhol-buhol. Tapos hindi siya masyadong ano, marunong mag ano nung ano yun, magka, magkamada ng uh, alambre. Masisira lang yung gawa. Kaya sabi ko, ako na lang gagawa ng alambre, tapos siya na lang sa semento. So yan, yan lang naman yung ano, mga isa sa mga ginagawa namin sa hardware kapag uh, hindi busy ang ano, mga uh, customer. Kumbaga wala masyadong customer. Yan ang mga inaatupag namin. So yun, uh, hanggang sa muli, hanggang sa next vlog. Mm, bye-bye.